Hello mga katroops, today is medical namin. Taon-taon dito sa Taiwan ay mini-medical kami dito mga O F W.
行驶 三百 公尺，走左侧两车道向左转进入四道一 号交流道，开往 新 竹交流道。
Annual medical. So from Hsinchu, biyahe kami pa-Taoyuan ngayon. Uh, dalawa lang kami ngayon sa service. Dalawa kaming bus nito eh. Ni Jennifer. Jennifer, A K A April Boy Regino.
走左 侧两车道向左转。
Bumiyahe na nga kami mga katrops, mga isang oras kalahati din siguro yung biyahe namin papuntang Taoyuan dun sa pagme-medicalan namin. Tapos dumaan muna kami dito sa may ibang dorm kasi may pipick upin pa yung aming driver. Kasabay namin pagme-medical mga katroops. Ayan, di ka nag, uh, hindi lang kayong dalawa ang i-medical kundi dadaanan pa yung ibang company. Taon-taon nga ay mini-medical kami dito mga katroops dito sa Taiwan. Bumiyahe na uli kami mga katroops at to make story short, yan, fast forward tayo, nandito na tayo sa Taoyuan mga katroops. Papasok na tayo ng medical. At ayan mga katroops, makikita nyo yung pila sa labas. Yan, kahaba ang pila dyan kasi iba't ibang company ang nagpapamedical dyan mga katroops. Bumaba na nga kami at binigay na sa amin yung record namin para sa aming pagmamedical para mabilis na. Ganyan kabilis dito sa Taiwan, naka-ready na. Alam na yung schedule mo ng pag-medical mga katroops. Kaya tuloy-tuloy na yan. Pagpila mo dyan, tuloy-tuloy na mga katroops. At pumila na nga tayo dito sa napakahabang pila mga katrops. Pero mabilis lang yan mga katrops kasi tuloy-tuloy ang proseso niyan. Hindi lang mga Pilipino ang nagpapamedical dyan, mga iba't ibang lahi, may Thailander, may Vietnamese, may mga Indonesian. Hindi lang Okay, ito namin nakapila na kami dito.
puro Pilipino ang nagpapamedical dyan mga katroops.
Jennifer, tingin ka. Tingin ka sa ano, camera. S G Pila overload.
Ito pala yung pangalan ng ospital na pagme-medicalan namin mga katroops.
A few inches later. Yan pa rin, nakapila pa rin tayo mga katrops. Hindi yata umuusad. At dito nga mga katrops, nakapila na tayo sa ano naman, sa dumi mga katrops. Halos ayun na yung last, tapos ipapasa na, tapos tapos na, pwede nang umuwi. Pagkatapos nga ay pumunta ako sa seven eleven at kasi nagutom na rin tayo. Bumili tayo ng makakain natin mga katrops. At nagkape na din tayo. Tapos medyo umuulan-ulan pa yan mga katrops, kaya masarap magkape pagka ganyang panahon. Tapos nakatapos ka pa sa medical mo mga katrops. Kaya tara, kain tayo mga katrops, nakakagutom. Let's go! Kaya dito ko natatapusin yung video mga katrops. Paalam, kita-kits ulit tayo sa ating panibagong video vlog. Follow for more. Yeah!